Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ako po si Madam P at ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. Pero okay lang yun, may mga next readings na naman tayo. By the way, meron akong pa-raffle na reading, ano? Ano siya? Uh, gaganapin yung raffle by the end of November twenty twenty-five. So, try mo na yung luck mo. Baka ikaw yung isa sa mabunot doon. All you have to do is pumunta ka dun sa aking isa pang Facebook page na, of course, sa band namin yun. Pinopromote ko po kasi siya. So, Bandang Sibol, isearch mo lang yan sa Facebook. Sibol lang yung pinaka-name ng Facebook page ha. Pero, mas madali kasi siyang i-search pag nilagay mo Bandang Sibol. And then, yung ano, yung pinaka naka-pinned na video ay uh, komentan mo. And of, of course, follow the page, no? Komentan mo, I love Bandang Sibol, and then yung birthday mo para makasali ka and i-share mo yung video natin. Yun na yun. Na yun, okay? Okay, let's start what we have here for water sign. If you don't like the way I read, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede kang mag-next video. Pa-comment na lang dyan sa baba, kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Ace of Wands, Three of Wands, and the Fool. Oh, nakita tayo ng mga new beginnings for you. Three of Wands. Actually, the number three kasi sa numerology, this is growth, no? So, may mga bagay na mag-e-end, pero mag-e-end siya kasi may mas better or new beginning nga nasisimulan ka. At kung ano man itong mag-e-end na to, I feel like this is something na nakapagpalungkot sa'yo in the past. I feel like, um, yeah, maybe connection uh, with someone or some something, yung kaibigan, pwedeng ganun, na nakapagpasaya sa'yo in the past, pero parang completely nag-end na yung connection ninyo ng person or mga person na ito kasi yung iba hindi lang isa. Pero ngayon, nag-start ka na ulit sa bago or new chapter ng buhay mo. So, sino ba itong person na kakonect mo pagdating sa love? Person na kakonect mo pagdating sa love for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Person na kakonect mo pagdating sa love. Ay, yung iba pwedeng may relationship connection, spiritual connection sa inyo ng person na ito, partnership. Kung hindi man ngayon yung partnership, maybe in the past. Etong person na to is trying to focus sa kanyang pagsisave ng pera. Ngayon kasi may mga problema siya pinagdadaanan na pinagfo-focusan niya yung problem niya na ito. Okay, and itong person na to pwedeng wala siyang masyadong movement for now pagdating sa connection ninyo. Pero nakikita natin na dyan pa rin siya, hindi pa rin naman siya completely nawawala sa buhay mo or sa connection ninyo. Ano ba yung ano, emotion ninyo sa isa't isa?
Emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito. The, uh, the King of Coins, Ace of Cups, oh, the Hierophant. Mahal na mahal mo yung person na to eh. Nakikita natin with the Hierophant, marami kang natutunan sa kanya na parang, as simple as this, ah, yung iba spiritual connection. Parang ang dami mong natutunan sa kanyang spiritual kasi parang hindi ka naman magkakaroon ng interest regarding tarot reading kung hindi dahil dito sa taong to. Kumbaga pa, kahit pa paano nag-, naging malaki ang tulong niya sa'yo kahit wala naman siyang totally ginawa. Pero spiritually, marami siyang naiambag sa buhay mo. Okay? So, mahal mo siya. Mahal mo yung person na to. Um, okay. So, ano ba yung emotion ng person na to towards you? For water sign, oh, Eight of Wands. The Empress. Okay. Um, gusto ka rin niya. Ayan, yung iba sa inyo, you could be in a relationship dito sa person na to. Or kung hindi pa kayo magkarelasyon, in the future, there's something pa sa relationship na to. Pwede magkaroon pa ng relationship sa inyo nitong person na to in the future kung wala pa kayong relationship. Ngayon nga lang nga kasi kailangan niya mag-focus sa career niya, sa stability niya. Mal- alam mo, physically attracted itong person na to. Parang yung iba sa inyo, you don't need to hide, no? If you're the one hiding, no? Kasi parang gusto ka niya eh. Physically attracted siya sa'yo kung naman yung mga bagay na ginagawa mo, mga bagay na may, kumbaga, skills mo, talents mo, lahat yan gusto niya. Huwag kang panghinaan ng loob na parang, ay, baka hindi niya ako magustuhan. Kasi gusto ka nitong person na to, physically attracted siya sa'yo. At saka yung family niya, hindi lang ikaw. Pati pamilya niya attracted sa'yo. Okay? Um, they like you. They like you. So, all you have to do is be proud sa kung ano yung kaya mong gawin, kung ano ka talaga as a person. Ilabas mo lang kasi, ah, uh, kung huwag ka masyadong negative mag-isip pagdating sa connection or relationship ninyong dalawa. Yung iba wala pang relasyon eh. Nakakita tayo dito ng future energy. Pero papunta pa lang dun. Actually, hindi lang gusto. Gustong-gusto ka nitong taong to at nung pamilya niya. So, what will happen in the near future for you, water sign? In the near future para sa'yo, water sign.
You do have here the Nine of Pentacles, the Seven of Wands, Knight of Cups, and the Devil. Clarify the Devil. Clarified by the Nine of Swords and the Emperor. Ten of Cups. Wow. Eight of Swords. May nakikita tayo ditong relationship sa family na pwedeng mag-end or connection with the family ang pwedeng mag-end for you. And with the Nine of Pentacles, um, nakakuha kasi tayo dito ng parang hindi, mas mag-grow ka as a person, as an individual, kung kakalasan or aalisan mo tong mga taong to. Yung iba, it could be a family member na parang with the devil energy, parang nagbibigay ng stress sa'yo, masyadong nagmamanipulate, at saka isa pa, hindi naman ikaw nagkakaroon ng growth dito sa person na ito eh. Or people, yung iba marami, no? So nakita tayo dito ng transformation pagdating sa way mo na pag-iisip at pakikipag-connect sa pamilya na ito. Lalo na with the Seven of Wands, matututunan mo na lumaban or tumayo sa sarili mong paa. At alam mo yun, kilalanin na itong mga taong ito is, uh, you know, parang, um, hindi naman sila makakabuti para sa'yo, 'di ba? So, sabihin na natin yung family matters, pero for now, nakikita natin na hindi kasi ikaw mag-grow dahil dito sa mga taong to. So, nakikita natin yung pag-alis or pag-cut off mo sa kanila. Pwedeng sila pa nga nagbibigay ng stress, anxiety, depression sa'yo. So, hindi nga naka-, nagiging okay yung relationship mo dito sa mga taong to. So, nakita tayo ng disconnection with these people. Pero, um, huwag kang mapanghinaan ng loob kasi nakikita natin with the Nine of Pentacles, mag-grow ka naman kahit wala itong mga taong to. At mas higit na, mas magiging successful ka. At, um, magiging okay ang buhay mo pag nakaalis ka sa kanila or pag nawala na sila sa buhay mo. Like, hindi naman sila nakakatulong kasi sa, sa'yo talaga. Okay? So, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.